Chika Talk for today. Chika Talk for today. Ink lang daw ang nakakaalam. Ruru at Bianca kasal na. Nag-comment sina Michelle Dee kina Ruru Madrid at Bianca Umali sa kanilang swimming photos na dapat magpakasal na ang dalawa, kung saan napunta sa kasal ang combo ng mga fans. May humirit na kasal na raw ang dalawa at nasabi raw ay ang mga taga-lokal na Luzon. May nag-comment naman na "Only Ink knows" at "I think they are already married." Of course, saka lang tayo maniniwala kapag sina Ruru at Bianca na mismo na nag-confirm at wala namang masama kung totoong kasal na sila. Siguro naman, hindi makakabawas sa kanilang popularity kung totoong mag-asawa na nga ang dalawa. Bibigyan pa rin sila ng project ng GMA Network. Si Ruru nga, gagawin ng book 2 ng Lolo at kasama sa MMFF entry na Green Books. Chika Talk for today. Marian Rivera puno ng pasasalamat na magwagi bilang Cinemalaya 2024 Best Actress. Nagwagi si Marian Rivera sa 20th Cinemalaya Philippine Independent Film Festival matapos siyang hirangin bilang isang Best Actress Awardees para sa kanyang stellar performance bilang Teacher Amy sa Balota. Binahagi ng Kapuso Primetime Queen ang nasabing parangal sa actress na si Gabby Padilla para sa pelikulang Kono Basho. Marian expressed her utmost gratitude to Cinemalaya, GMA Network, and the entire team of Balota during her acceptance speech. Sa kanyang acceptance speech, inialay ni Marian Rivera ang kanyang Best Actress Award sa lahat ng guro na matapang na ginagawa ang lahat para protektahan ang boto ng mga tao. Natanggap ni Marian Rivera ang kanyang Best Actress Award bago ang kanyang 48th birthday. Magjowa na ba talaga? KimPau, may pelikula na. Bongga naman sina Kim Chiu at Paulo Avelino na magtatambal din pala sa pelikula. Sa It's Showtime, nga kahapon ay ibinunyag ni Kim at Paulo ang kanilang rom-com film ay may pamagat na My Love Will Make You Disappear na ididirect ni Chad Vidanes. Una siyempre, nagkakatrabaho sina KimPau sa Linlang kasama si JM De Guzman noong 2023. At sila rin ang mga bida ng local adaptation ng K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim na napanood ngayong taon. Pero sa totoong buhay, sila pa talaga? Ang daming kinikilig sa kanila at sa totoo lang, bagay naman sila. Yun nga lang, dapat ihanda ni Kim ang sarili niya na may isang anak si Paulo kay LJ Reyes na nasa Amerika, kaya instant mommy siya pag nagkataon. Wala siyang nakitang at di gagawin yun ng anak. Lotlot, natawa lang si Chika na nakitang naghahalikan sina Janine at Jericho. Natawa na lang si Lotlot de Leon nang tanungin namin tungkol sa pinag-uusapan ngayon sa social media ng mga side things kina Janine Gutierrez at Jericho Rosales. Ha ha ha.
Alam mo, nakakatuwa. Si Echo kasi magkasama kami ng launch ng kanta ni Diego Gutierrez na hanggang sa dulo, in a bar in Katipunan, ani ni Lotlot. Sa naturang launch ng bagong kanta ni Diego, nagsimulang kumalat ang mga fake news na may nakakita raw naghahalikan sina Janine at Jericho. Sabi ni Lotlot na shock daw siya dahil nandun siya the whole time, wala naman daw siya nakita na kissing or anything na ganun. Hindi ganun si Janine. Si Janine at Echo ay magkasama sa Lavender Fields kung saan may guest role si Lotlot. At doon nagsimula ang mga sightings sa dalawa. Nagsimula sa taping hanggang eventually ay nakita na nga ang dalawa na lumalabas. Sa pagkakaalam ni Lotlot, they're both single. Nakikita nga niya na they're always together and that's good daw if they're trying to get to know each other. If eventually they are really dating, then I trust Janine. I trust her decision, dagdag pa ni Lotlot. Bianca, may nilinaw sa tukaan nila ni Senator Win sa Senado. Nagsalita ng Kapuso actress beauty queen na si Bianca Manalo patungkol sa usap-usapang smack kiss nila sa labi ng boyfriend na si Senator Win Gatchalian sa background ng larawan ni dating senador at bagong Department of Education DepEd Secretary Sonny Angara. Bagamat marami ang kinilig, marami rin nagsabing hindi raw dapat ito itolerate sa loob ng Senado. Para naman kay Angara, wala namang masama sa ginawa ng dalawa at walang nilabag sa batas. Kailangan daw niya nung umalis sa Senate floor kasi may play siyang papanoorin sa GSIS Theater. Nasa likod ng Senate building. Nag-kiss goodbye daw sila ni Senator Gatchalian. Di daw nila alam na makikita sila sa monitor habang nagbibigay ng goodbye speech si Secretary Sonny Angara, ani Bianca. Ibinahagi naman ni Bianca ang larawan sa kanyang Instagram post kasama pa ang ibang larawan kuha habang nasa Senado. Sa comment ni Secretary Angara, nag-reply si Bianca ng sorry pero say ng bagong DepEd Secretary, don't be. Ina ni Carlos Yulo nagbigay ng pahayag sa mukhang pera na paratang ng mga basher. Naglabas ng pahayag si Angelica Yulo, ina ng gymnast na si Carlos Yulo, upang ipagtanggol ang sarili laban sa mga akusasyong mukhang pera. Pinabulaanan niya ang mga isyong ginagamit umano nila ang kinikita ni Carlos sa kanyang mga tagumpay sa sports. Ayon kay Angelica, bagamat siya ay may hawak ng bank passbook ni Carlos, hindi niya ito kailanman inangkin at itinuring na sariling pera. Binigyan diin niya na nakuha ni Carlos ng buo ang kanyang pera at pinatunayan niya na lahat ng kinita ng anak ay nasa kanya pa rin. Sa parehong pahayag, sinabi ni Angelica na nag-ugat ang kanilang hindi pagkakaunawaan dahil sa relasyon ni Carlos sa kanyang girlfriend na si Chloe Angele San Jose. Pakiramdam ni Angelica, nilalayo ni Chloe si Carlos sa pamilya. Ayon kay Angelica, sa kabila ng mga haka-haka, iniisip lamang niya ang kapakanan at kinabukasan ni Carlos. Ipinunto niya na hindi sila nagkulang ng paalala sa kanilang mga anak na i-invest ang perang kinikita para sa mas magandang kinabukasan. At yan ang ating mga chika talk for today.